May ilang minuto bago siya pinagbalikan ng malay. Ang unang namulatan niya ay ang nag-aalalang mukha ni Damion. Nakaupo siya sa mahabang upuan at pinapaypay ng ilang kababaihan. Nakilala niya si Vicky na isa sa mga ito. Are you alright? Nag-aalalang tanong ni Damion na nakaluhod sa kanyang harapan at hawak ang dalawa niyang kamay na nasa kandungan. Ay, I guess so, sabi niyang pinilit tumayo. Ngayon lang kita nakitang hinimatay, ani Vicky. Sobra naman kasi ang init, anang isang babae sa dakong likuran niya. Kaya mo ba? I mean mag-ensayo, si Damion uli. Iyon ang pinakahuling bagay na gusto niyang gawin sa ngayon, ngunit hindi niya maipaliliwanag kay Damion kung bakit. At kung uurong siya, hayagan niyang ipinakita kay Rence ang epekto sa kanya ng pagtatagpo nilang muli. Ang pinaka pagkahimatay nga niya ay isa ng malaking kahihiyan. Tiyak na hindi nakaligtas dito ang kahulugan niyon. Ah, kung tuluyan naman niyang ikamatay, ang gagawing pag-iensayo ay gagawin pa rin niya. Makipakita lang kay Rence na baliwala na ito sa kanya ngayon. Heto na pala si Kuya John, ani Damion na nakatayo at ngayon nakalingon sa palapit na kapatid. Hello, Rian. Kaswal na bati ni Rence. Bahagyang kumunot ang noo ni Damion. Paano mong nalaman ang palayaw niya? Parang meron rin akong tumawag sa kanya. Nang ganon, ani Rence na hindi inaalis ang tingin sa kanya. Si Vicky siguro, maagap na sagot ni Rian. Well, ani Rence na kay Damion bumaling. Ano pang hinihintay natin ngayong natauhan ang bride? Lumagay sa posisyon ng lahat. Sinimulang tugtugin ang wedding hymn. Ikinawit ni Rian ang kamay sa bisig ng tiyuhin na siyang magbibigay sa kanya kay Damion. Wala sa seremonyas ang isip niya. Naguguluhan siya sa mga pangyayari. Paano naging kapatid ni Damion? Si Rence gayong Hernandez ang apelyido nito at Toledo ang kay Damion. Bakit Kuya Jun ang tawag ni Damion dito? Nakangiti si Damion nang abutin ang kamay niya. Iniwasan niyang mapasulyap sa tagiliran nito kung saan nakatayo si Rence. Lumalakad sila patungong altar ay gulo pa rin ang isip niya. Natitension siya sa kasalukuyang nangyayari. Excuse me. Napalingon sila ni Damion. Pagdakay bumilis ang takbo ng puso niya pagkakita kay Rence na nakatayo sa kanilang likuran. Formal na nakatingin kay Damion. Awkward ang kilos mo eh. Bayaan mong ipakita ko sa iyo ang tamang paggalaw. Ani Rence kay Damion. Nakangiting yumukod pa si Damion na tila nagbibiro at binitiwan siya. Gustong sumigaw ni Rian sa pagtutol ngunit hindi na nagawa. Hinawakan ni Rence ang kamay niya at inilagay sa kaliwang bisig nito. Pagkuwa'y pinatungan ng kanang palad ang kamay niyang nakakapit sa bisig nito. Kinagat niya ang labi upang hindi mapapitlag sa bawat pagkakadaiti nila ni Rence. Tinipon niya ang lakas upang makahakbang patungong altar. Sinikap niyang panatilihin ang katiwasayang kanina'y taglay nang hindi pa nakikita ang binata. My beautiful bride, bulong ni Rence habang patungo sila sa altar.
Kung hindi pumalakpak si Damion, tiyak niya na hihilahin niya ang kamay at iiwan si Rence sa altar kahit ano pa ang isipin ng mga naroon. Perfect, humahangang bulalas ni Damion habang palapit. Alam ko na kung paano. Ang ipinagtataka ko lang ay kung bakit alam mo namang ang tamang pagkilos gayong hindi mo pa nararanasang ikasal. Sabi nito kay Rence, may mga bagay na pwedeng matutuhan nang di na kailangang maranasan, utol. Si Rence na tila atubiling ibinalik siya sa mga bisig ni Damion. Ipinagpatuloy nila ang nauntol na pag-iensayo. Wala pang isang oras ay kabisado na ng bawat isang gagampanan sa aktwal na kasalan. Hindi na sila uli nagkaharap ni Rence. Wala na ito sa karamihan nang lumabas sila ng simbahan. Papadilim na noon. Tiyak na sa gallery niya nagpunta si Kuya Jun. Ani Damion nang nasakay na sila sa kotse nito. May gallery siya. Oo, sa Ermita. Hindi lang kita na ipapasyal doon noon dahil isinara nila mula ng mga ibang bansa. Jun ba talaga ang pangalan niya? Kunwa'y kaswal na tanong niya. Kailangan niyang malaman kung sa simula pa lang ay may intensyon ng manloko si Rence sa pag-iiba ng pangalan sa baryo nila. Hindi, nakagawian na lang namin siyang tawagin ng gano'n ng mama. Junior kasi siya eh. You see, half-brother ko lang si Kuya Jun. Nag-asawa sa father ko ang mama niya pagkaraan ng anim na taong pagiging byuda. Ni ang mama mo hindi nabanggit sa akin yan. We didn't find it necessary. Besides, nasanay na akong ipinakilala siyang talagang kapatid ko. Kung nagkaroon ng kalituhan dahil sa magkaibang apelyido namin, saka ko lang sinasabing half-brothers lang kami. Anong pangalan ng father niya? Rence Hernandez Senior Kung nawala man ang pagdududa niya sa intensyon noon ni Rence, hindi rin nakabawas ang kaalamang nagsabi ito ng totoo tungkol sa katauhan. Naisip niyang sadyang mapaghiro ang tadhana. Sa dinami-dami ng tao sa mundo'y parang sinadyang sa kapatid ni Rence pa siya nakatakdang pakasal. Ano na ang mangyayari ngayon? Kailan siya babalik sa States? Naisipan niyang itanong. I don't know. Maaaring pagkatapos ng kasal. He's very unpredictable, you know. Masyadong lagalag at walang kahilig-hilig sa negosyo. I think he's a born artist and a womanizer. A cheat sa loob-loob ni Rianne. May dadaluhan pang business meeting si Damion kaya hindi na bumaba nang maihatid siya. Hindi na lang sana bumalik sa restaurant si Vicky. Ang lungkot-lungkot na mag-iisa rito. Aniya na ang tinutukoy ang apartment. Parang ayoko nang tumuloy sa pupuntahan ko. Papilyong sabi ni Damion at pinatay ang makina ng sasakyan. Nagtatawang bumaba na siya ng kotse kaya hindi pa binubuksan ni Damion ang pinto para sa kanya. Pinipilit ba kitang samahan ako? Ang gusto ko lang sabihin, mas mabuti na rin sana yung pumapasok ako sa opisina. No, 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 ani Damion na sinabayan ng sunod-sunod na iling. Diyan ka lang sa bahay at nang sa kasal natin well-rested ka at magandang maganda. Man, umirap siya bagamat nakangiti. We really are chauvinistic sometimes. Come here, lady. Bumukwang siya sa bintana upang mahalikan ni Damion. Lakad na't baka mahuli ka sa pupuntahan mo. Pagtutulak niya kay Damion nang maghiwalay ang kanilang mga labi.
Mabuti pa nga. Nag-uumpisa ng magbago ang isip ko kung tutuloy o sasamahan ka nilang dyan. Bye. Bye. Natatawang pumasok siya sa apartment. Naupo siya sa sopa at hinubad ang sapatos. Sinimulan niyang alisin ang pagkakabotones ng itaas na damit. Nasa ikatlong botones pa lamang siya nang marinig ang pabiglang paghinto ng isang sasakyan sa tapat at ang pagbagsak ng pagkakasara ng pinto niyon. Napangiti siya. Hindi nakatiis si Damion, naisip niya. Nagbalik ito, pero hindi masasayang ang pagmamagandang loob nito na samahan siya. Sa halip na ibalik ang pagkakabotones ng damit, sinadya niyang ihantad ang maputing bahagi ng dibdib bago binukas ang pinto. Akala ko ba'y sa pagkabiglay naputol ang sasabihin niya. Si Rence at hindi si Damion ang nasa harap niya. Madilim na madilim ang mukha ng binata. Hindi ka pwedeng pumasok, pabiglang sabi niya. Watch me, ani Rence at humakbang na papasok. Bago na isara niya ang pinto, nahawakan na iyon ni Rence. Marahan na isinara na nang nasa loob na. Napaurong siya sabay sa daklot sa damit sa harapan. Wala kang itatago na hindi ko pa nakikita. Paiyam na sabi ni Rence. Namula siya. Ano ang kailangan mo? Sa halip na sumagot, dumako sa buhok niya ang isang kamay ni Rence. Sinimulang tanggalin ang mga clip na pumipigil upang bumagsak iyon. Hindi siya nakakilos sa biglaan. Anong nangyari sa buhok mo? Galit na tanong ni Rence nang umabot lamang hanggang balikat ang lumadlad na buhok niya. Wala kang pakialam, asik niya. De bale na, basta't iladlad mo na lang lagi. I like it that way. Ani Rence na hindi pinansin ang pagtataas niyang boses. Sa isip tinanda niya ang pamalagiing nakatali o nakapusod ang buhok. Hindi dahil iyon ang gusto ni Damion, kundi iyon ang ayaw ni Rence. Kailangan nating mag-usap. Ani Rence, wala na tayong dapat pag-usapan. Dinaklot siya ni Rence sa magkabilang balikat. Marami, at sa ayaw at sa gusto mo'y makikinig ka sa mga sasabihin ko. Nakadama siya ng takot sa nakitang galit sa anyo ni Rence. Okay, but we can at least be civil while we're at it. Ikaw itong naghihisterya kanina pa. Sabi ni Rence at binitiwan ang balikat niya. Patalikod nito upang umupo sa sopa ay nagmamadaling ibinalik niya sa pagkakabotones ang damit. Maging ang itaas na bahaging umabot hanggang leeg na dati niyang iniiwang bukas ay binutones din niya. Would you like some coffee? Sure. Ani Rence na pinagmamasdan ang isang painting sa dingding. Sinadya niyang bagalan ang pagtitimpla. Sa ganoong paraan makapag-iipon siya ng lakas ng loob pagharap uli sa binata. Ibinaba niya sa harap ni Rence ang kapeng para rito. Naupo siya sa tapat ng inuupuan nito at humandang inumin ang para sa kanya. Can't you at least relax, ani Rence? Relax naman ako ah. Itinaas pa niya ang ano. Kaya ngayon bakit kumakalog yung tasa sa platito? Noon lang napuna niya na ipinagkanulo ang paghawak niya sa tasa ang panginginig ng kanyang mga kamay. Ibinaba niya ang hawak. Sa itaas ng damit niya, nakatingin si Rence nang magsalita muli. Sinong inaasahan mo kanina nang sadyain mong ihantad ang katawan? Si Damion.
Namula siya ngunit nakapagpainit sa punong tenga niya ang tila panginginsulto ni Rence. Anong masama? Siya ang lalaking pakakasalan ko. Pagdakay naramdaman niya na may mali sa sinabi niya upang ikagalit ni Rence. Bigla napatuyo ito, ngunit waring na kontrol din agad ang sarili as kaswal na nagsalita. And that is ten days from now, kung matutuloy. But of course, kaya sampung araw pang ipagtatagal mo rito bago magbalik sa States, sino may sabing babalik ako ron? Pero kung bumalik man ako roon, kasama na kita riyan. Nagtagalgal siya. Hindi matutuloy ang kasal ninyo ni Damion. I won't allow it. Nanatili siyang maang na nakatitig kay Rence. You're not ruining my brother's life. Maaaring mulat sapul ay di kami nagkasundo, pero mahalaga pa rin sa akin ang kaligayahan niya. You cannot make him happy. Not now that we met again at malaman mo kung sino ako. Wala pa rin mamutawing kataga sa mga labi niya. Lumapit sa kanya si Rence. Hinawakan siya sa kamay at itinayo. Kailan mo ipagtatapat sa kanya? Ipagtatapat ang alin? Nakuha niyang itanong ang tungkol sa atin. Ikinainis ni Rence ang hindi niya pagkakaintindi rito. At ano ang ipagtatapat ko? Galit ding sigaw niya ng pagsigaw ni Rence ay tila nataon na minsan ay nakilala ko ang manloloko niyang kapatid at nang di nito makuha ang gusto sa akin ay bigla lang nawala. Kumunot ang noo ni Rence. Ganun ba ang paniwala mo? Meron pa ba akong ibang maiisip na dahilan ng paglayo mo? Naiiling na tumalikod si Rence. Bakit ka nga ba talaga pumarito? Alam kong di kita makakausap ng matino sa simbahan, kaya inabangan ko ang pag-uwi mo. Ani Rence nang humarap. Nakaparada ako sa hulihan ng kotse ni Damion kanina, ngunit di ninyo napansin dahil may iba kayong pinagkakabalahan. Idiin ni Rence ang huling sinabi. Sa tono ng pananalita mo'y para bang may nilalabag kaming kagandahang asal. Natural lamang iyon. Hindi natural sa isang babae na umibig sa isang lalaki at pakasal sa iba. Napahumindig si Rianne. Anong ako ang mahal mo at hindi si Damion Rianne? Huwag mo nang ipakaila iyan. Kaya nga hindi dapat matuloy ang kasal ninyo. Ikasisira lamang niyo yun pareho ni Damion. Tapos na tayo, Rence. Mariing sabi niya. Kami na ni Damion ngayon. Kaya ba hinimatay ka sa simbahan nang makita ako? Hindi siya nakaimik. At kulang pa ang katunayang iyon. May alam pa akong ibang paraan para pabulaanan ang sinabi mo. Bago siya nakakilos ay naikulong na siya ni Rence sa mga bisig nito. Siniil nito ng halik ang mga labi niyang bahagyang nakaawang upang magprotesta. Alam niyang magiging resulta ng sandaling ito ay magpapabulaanan o makapagpapatawa sa sinabi ni Rence. Pinilit niyang kumawala ngunit inilagay ni Rence sa likuran ang dalawa niyang kamay at pinigil doon ng kaliwa. Hinagilap ng isang kamay ng binata ang butones sa itaas ng damit niya. Isa-isang binuksan hanggang sa maramdaman niya ang pagsapo ng palad nito sa kaliwa niyang dibdib. Napapikit siya. Labanan man ang isip niya ang atraksyon ni Rence, tumututol naman ang katawan niyang kay tagal na sabik sa haplos nito. Gusto niya ang ginagawa ni Rence.
Kay tagal niyang pinangarap ang sandaling pares nito. Kaya wala siyang madangkang kapag niyayakap at hinahalikan ni Damion. Isip lamang niya sumasang-ayon. Ang puso't katawan niya alipin na ni Rence at sa ginagawa nito ngayon, hindi siya makapag-isip ng matuwid. Natatalo ang katwiran at kahinaan. Unti-unti nawala ang panlalaban niya. Nagpatianod na siya sa kaiga-igayang nadarama. Pinawala ni Rence ang mga kamay niya. Yumakap siya sa leeg nito. Limot na limot ang katayuan sa kasalukuyan. Saka lamang siya parang nabalik sa sarili ng marahang ilayo ni Rence at titigan ang mukha. Pulang-pula siya. Hindi pa tayo tapos riyan. Sa kanyang panlabas ka lang nagbago. Ikaw pa rin ang dati. Your man and nothing and ever changed that. Kumalas siya kay Rence. Tinungo ang pinto habang isinasara ang lamig. Leave me alone. Sa mababang tinig ay sabi niya nang buksan ang pinto. Sa sahig siya nakatingin. Hindi tuminag si Rence. Please, nagtaas siya ng paningin. Okay, ani ni Rence na lumakad palapit sa pinto. But sooner or later, you'll have to tell him. Kung hindi ako magsasabi kay Damion.